Nagsama-sama ang mga Marcos loyalists sa pag-alala sa ikalimamput isang anibersaryo ng Declaration ng Martial Law ngayong araw. Nilinaw nila ang mga anilay maling impormasyon noong panahon daw ng Batas Militar. Live mula sa San Juan City, nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo. Faith?
Julius, Cheryl, ngo, nagtipon-tipon nga yung mga supporters dito sa ancestral house ng, house ng pamilya Marcos dito sa Barangay Maytuna sa San Juan, ang mga supporters. At yan nga ang naganap kani-kanina lamang at natapos na rin nga ngayon. Isang munting salo-salo ang pinangunahan ni Senador Imee Marcos sa ancestral house ng kanilang pamilya sa San Juan. May forum din kung saan nagsalita ang mga retired general na pawang mga aktibong sundalo pa lang noong panahon ng martial law. Kabilang sa dumalo si dating National Security Advisor Hermogenes Esperon Junior, retired military generals Jaime de los Santos, Melchor Rosales, Thompson Lantion at Everlino Nartatez. Taliwas sa pahayag ng mga grupong nagsasagawa ngayon ng mga kilos protesta kontra martial law, ikinuwento ng mga retiradong general ang nagtulak kay dating Pangulong Marcos Senior para magdeklara ng batas militar, gaya ng banta sa kanyang buhay at sa seguridad ng nooy First Family. Lumala rin daw ang gulo sa Mindanao noon na sinabayan pa raw ng banta ng komunismo. Si Senador Imee Marcos naman ibinahaging nahirapan noong magdesisyon ang kanyang ama kung magdedeklara ng martial law. Kaya hindi raw totoong ora-urada ang deklarasyon ng batas militar. Sa kabilang banda, hindi naman ikinaila ni Esperon na may mga naganap ding pang-aabuso sa panahon ng martial law. Narito ang pahayag ni na Senadora Marcos at dating Security Advisor Esperon.
Sabi niya, hindi ako sigurado sa mga mangyayari sa mga susunod na buwan. Nasa peligro tayo, ang ating pamilya, at ang buong bansang Pilipinas. Ayoko na kayong isipin. Kailangan ko magdesisyon.
Nagkaroon ng disiplina. So, pero hindi ko tinata hindi ko tinatatwa na marami ding abuso. May mga abuso. Marami akong nakitang abuso. Pero para sa akin, at least hindi nanalo ang N P A.
Cheryl, Julius, kakatapos nga lamang yung forum at ngayon ay nagkakaroon nga ng salo-salo. At matapos nga yun ay meron din mga pinakita mga larawan na nangyari noong panahon ng martial law. At yan lamang ang latest mula dito sa San Juan. Balik sa'yo, Julius.
Maraming salamat, Faith Del Mundo.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.